Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sabit sa imbestigasyon sa vote buying ang ilang opisyal at kandidato sa Malabon na 4 na araw bago ang barangay at SK elections.
Nagpaliwanag na rin ang babaeng naaktuhang namimigay ng sobreng may pera sa anila'y watchers training.
Pero hindi raw kumbinsido ang Comelec kaya may mga paghigpit na ring kaugnay sa pagdadala ng pera at mga transaksyon kabilang sa mga e-wallet. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Sa pag-iimbestiga ng Comelec sa nabistong umano'y vote buying sa isang warehouse kahapon, may mga lumabas na raw na pangalan ng mga posibleng sangkot.
Kinakalap na at nakuha na rin ng mga statements yung almost 200 na tao na yan at may mga na-reveal naman sila mga pangalan din.
Meron pang influential and mga politiko na posibleng involved.
Kasi po hindi naman po pwedeng yung nandun lang sa may lamesa na nandun yung mga envelope ang namimigay. At siyempre may mga pinanggalingan po yung pera.
Kasama sa iniimbestigahan ay mga opisyal at kandidato sa Malabon. Kahit kasi sa isang warehouse sa Navotas ginawa ang umano'y pamimigay ng pera, mga taga-barangay Longos, Malabon umano ang mga mahigit 200 taong inabutan doon.
Ang tinitingnan na natin dito at ang iniimbestigahan ay yung mga opisyal o yung mga kandidato na naandyan sa may bandang area ng Malabon.
Sa operasyon kahapon, inaresto ang isang babae na ayon sa pulisya ay inabutan nila sa aktong namimigay ng mga sobreng may lamang tig 300 piso. Hindi muna ipakikita ang kanyang mukha sa hiling ng pulisya dahil nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon. Nakatakda siyang isailalim sa inquest proceedings ngayong araw. Sa pagtatanong, ipinaliwanag niya ang kanilang ginagawa.
Kayo may dala, alam nyo kung ilan ng envelope.
Siguro mga 400 po.
400.
Kanino galing yan?
Na envelope yan?
Kanino galing Kaninong kandidato galing to?
Ay, wala po.
Wala.
Sabi nyo, watcher kayo ng ano? Sabi nyo, watcher kayo.
Okay, kami po ay watcher ng 21 barangay. Kumbaga, may kanya-kanya kami.
21 barangay.
Opo.
Ipapaliwanag ko po.
Yes po.
Ang nasa batas natin, pagka may pera, may envelope, tapos may mga individual na nandyan na mga, tapos may listahan, eh vote buying po yan.
Ang Comelec di raw kumbinsido na watchers training ang inabutan ng mga otoridad sa warehouse dahil noong linggo pa lang may surveillance operation na.
May report na po kasi sa amin. Hindi lang naman po okay, ano ho eh.
Nakakatatlong araw na, tatlong beses na pong ginagawa.
Kasi po hindi naman po kasya ng isang araw lang po yung barangay na 21 barangay po yung
Training ng mga watchers, wala namang trainer, walang watchers kit, wala namang kahit na anong mga ginagamit para i-train yung mga allegedly mga watchers daw pong iyan. So ibig sabihin, akala po kasi nila kahapon lang napansin yun eh. Nung pong Sunday pa na nasa tinitingnan na po sila at iniimbestigahan, hindi lang po nila alam.
Ayon sa COMELEC, madaling mahuli ang mga sangkot sa traditional vote buying. Kaya raw posibleng may mga lumilipat na sa ibang lugar para mamili ng boto. Pero may mga modernong paraan na ng vote buying. Kaya sa ilalim ng Kontrabigay Resolution ng COMELEC, pwedeng questionin ng COMELEC ang mga kaduda-dudang bank at digital wallet transactions na hihigit sa 500,000 pesos sa loob ng election period. Pinagbabawal ang pagbabiyahe ng cash na mahigit 500,000 pesos 2 araw bago ang eleksyon. Kaya naman ang ilang digital wallet apps naglagay na ng daily transaction limit sa ilang serbisyo nito hanggang October 31. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.